Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 30, 2023 para sa lahat ng water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Spirit guide, please. Marami po salamat sa lahat na nagsusubscribe, nagpo-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga darating pang videos na i-upload natin. So, we have here, discover your life purpose, how teachable are you, and long. So, for some of you, no, nawawalan kayo ng focus, nawawalan kayo ng direksyon regarding sa mga pangarap ninyo, kung ano talaga yung gusto nyo sa buhay, ayan. Parang nagdadalawang isip na kayo kung ano man yung inaaral nyo ngayon. Nag-aaral ka ba ng ibang lengguwahe, gusto mo mag-ibang bansa. Alam mo yun, nagkakaroon kayo ng doubt, nagdadalawang isip talaga kayo dito. Water signs. So, may mga negosyo siguro kayong tinayo na until now, hindi pa rin kumikita ng ganun sa ine-expect ninyo, no? So, may mga trabaho din dito na, alam mo yun, iba yung responsibility na ginagawa mo ngayon sa nakasulat doon sa kontratang pinirmahan mo. Ayan. Kung ano man yung mga yan, ano, magtiyaga ka muna. Pagtiyagaan mo muna yan, lalong-lalo na kung wala pang kapalit, no? So, discover your life purpose also, no? Kung ano ba talaga yung gusto mo. Siguro, it's time na para, alam mo yun, gumawa ka ng hakbang para makamit mo lahat ng iyong pangarap, no? So, yung iba sa inyo dito is ayaw ng paturo kasi parang iniisip nyo, ay alam ko na yan, ay alam ko na yun, parang ganun, no? Hindi na kayo uma-accept ng mga suggestion, opinion. So, it's either ka-partner mo to, no, sa negosyo, kaibigan mo, no, ayaw mag-accept na ng mga opinion and suggestion, na which is kailangan na kailangan mo, no? So, kasi pag nag-accept ka ng mga suggestion, it's hindi naman the way ka mag-isip is ganun sa kanila. So, ang dami mong ideas pa na kailangan malaman, lalong-lalo na sa negosyo mo or sa mga pinagkakaabalahan mo ngayon. So, manood ka ng mga tutorial, ayan, i-open mo yung puso mo, no, sa panibagong opportunity, ideas, no? Huwag mong isarado yung puso mo or kaisipan mo sa tanging alam mo lang. Or kung ano yung alam mo lang, or alam mo lang, excuse me, or kung ano lang yung iniisip mo. So, napakadaming taong pwedeng magbigay sa'yo, magturo sa'yo ng mga bagay-bagay pa, no? Na, alam mo yun, bihasa na sa ganyang larangan. So, yung iba naman sa inyo dito, ang dami nyong iniisip regarding to your partner. Ayan, ang dami mong pagdududa. Nagdududa ka ba, water signs? So, tignan pa natin. Oops. Okay. So, we have here healing. Inner child. So, ang dami mong iniisip from the past. Alam mo yun na hanggang ngayon hindi mo pa rin ma-accept sa sarili mo, bakit nangyari yun sa'yo. So, tapos na ang ating full moon in Aries, no? So, it's about letting go. So, kung hindi ka man makapag-heal ng mabilisan, ano, kung alam mo yun, kaya hanggang kailan mo balak mag-heal, no? So, ang dami mo ng oras na, ang dami ng opportunity sa iyong dumating, ang dami ng araw na lumipas, ang dami ng oras na nasayang, no? Sa kahi-heal ng kahi-heal mo, wala ka nang nagagawa. So, it's time to open your heart for new opportunity, for new person, kung ano man yan na kailangan mo, no? So, try to let go na, move forward. Kasi may Phoenix Rising dito, no? So, kapag tinanggap mo lahat ng mga negativity na struggles, challenges na nangyayari ngayon sa iyong buhay, ayan, magiging brave, magiging smarter ka like a phoenix, no? Na napakaganda talagang magbo-bloom ka, kung mamahalin mo lang ang iyong sarili, aayusin mo, no? Mag-beauty ritual ka, kung ano man yung mga pampaganda, no? Kasi kapag once na sinumulan mo yan sa iyong sarili, no? Mag-aano yan eh, magbo-bloom yan outside eh. So, kailangan mo rin maging healthy ka muna, no? Sa kalooban bago sa panlabas na anyo. So, yan, i-heal mo muna kung ano yung mga sakit na nararamdaman mo. Then, magpaganda ka, mag-ayos ka. So, lahat ng yan, kung inayos mo ng maayos ang iyong sarili, kung bibigyan mo ng direksyon, focus ang iyong buhay, ayan, papasok at papasok ang grasya, mga opportunity sa'yo, no?
At talagang, alam mo yun, talagang magbo-bloom at magbo-bloom ka. At kahit hindi ka magpaganda, no, or hindi ka napapansin ngayon ng ex mo, so kusa yan. Kusang lalapit sa kanya ang, alam mo yun, ang chika na, ay, si ganito, napakaganda ngayon, no? Baka maaaring magsisi pa yan dahil iniwan ka niya or sinaktan ka niya. So, tignan pa natin. Water signs. Pisces, Cancer, and Scorpio. For messages, please, Spirit Guide. Okay, tignan pa natin. We have food. We have money. And we have mountain. So, for some of you, ano, talagang may mga marireceive kayong kaperahan, grasya ngayong araw na to. And make it sure na ipa-priority nyo yung mga pangangailangan ng inyong sarili, ng inyong anak, ng inyong pamilya, ng inyong magulang. Ayan. So, may food tayo dyan, may mountain. So, gamitin mo yung pera mo ng tama. And for some of you, may celebration na mangyayari. Pero mag-ingat kayo sa mga pagkain na kakainin nyo sa pupuntahan ninyo, no? Huwag sige lang ng sige. Baka may problem ka sa health. Ayan. Make it sure na limitahan mo lang yung mga kinakain mong bawal sa'yo, no? So, matuto kang disiplinahin ang iyong sarili. So, for some of you naman talaga na may celebration talagang magaganap ngayong araw na to. May mga bagay kayong isi-celebrate, malaki man yan or maliit na selebrasyon. Ayan. So, for some of you naman, no, may papaalis ngayong araw na to. It's either magpupunta sa probinsya, no, sa kabundukan. Siguro yung iba sa inyo, mga asawa, pulis, sundalo, or ano, no, na kailangan nilang umalis muna dahil may kailangan silang harapin dito sa malayong lugar na to. At ayan na, talagang nalulungkot kayo, no. So, siguro nga yung iba is may mga tao kayo na until now na ang tagal nyo nang hindi nakikita, no. Siguro yung mga asawa nyo na ang tagal nang hindi umuwi at talagang sobrang lungkot nyo. So, tignan pa natin. Yung iba naman, no, literally na talagang pupunta sa kabundukan, ayan, mag-i-spend ng time sa nature, maglalakad-lakad.
So, tignan pa natin. Have courage, no? Kung ano man yung mga pinagdadaanan mong lungkot, kung malayo sa iyong kapartner, ang inyong karelasyon, nasa ibang bansa ba yan? So, tibayan mo lang ang inyong loob dahil ginagawa naman niya to para sa inyong pamilya, para sa'yo, hindi para sa kanyang sarili. So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you on my next video.